Zimbabwe Parliament nagsasagawa ng public hearing sa panukalang pagbuwag sa death penalty. At mga academic institution sa Israel planong tanggapin ang mga Amerikanong Hudyo na nais umalis ng Amerika dahil sa patuloy na protesta sa mga unibersidad. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Lubog sa tubig baha ang ilang lugar sa Houston, Texas sa Amerika. Bunsod ito ng matinding buhos ng ulan at pag-apaw ng mga ilog. 5 taong gulang na lalaki ang naiulat na nasawi sa lugar matapos anurin ng rumaragasang tubig ang sinasakyan niyang kotse. Sa ngayon, puspusan pa rin ang rescue at relief operations sa mga apektadong lugar. Nagsasagawa ng public hearing ang Zimbabwe Parliament hinggil sa panukalang pagbuwag sa death penalty sa kanilang bansa. Pinuri ng mga human rights advocate ang nasabing desisyon ng kabinete, ngunit hindi lahat ng mga Zimbabweans ay pabor sa nasabing hakbang. Ayon sa mga tumututol sa pagtanggal ng death penalty, nais nilang manatili ang death penalty tulad ng mga kaso ng rape at robbery. Noong 2005 pa huling nagkaroon ng pagbitay sa Zimbabwe. Sa kabila ng nagpapatuloy na protesta ng mga pro-Palestinian sa mga unibersidad sa Estados Unidos, plano ng mga academic institution sa Israel na tanggapin ang mga estudyanteng nais umalis ng Amerika. Para sa mga estudyanteng Amerikanong Hudyo, pakiramdam nila hindi sila ligtas dahil sa harassment na kanilang nararanasan. Naniniwala naman ang ilang Israeli na nasa akademya na hindi lubos na naiintindihan ng mga pro-Palestinian ang complexity ng hidwaan sa pagitan ng Israel at Palestine. Sa kabila ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas, nangangamba pa rin ang mga estudyanteng Hudyo na maaaring magtagal pa rin ang anti-Israel attitude laban sa kanila. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.